Totoo nga ba kayang ipaliwanag ng science kung bakit napapalingon ang mga kalalakihan sa mga naggagandahang kababaihan? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Napapansin mo ba ang mga kalalakihan na napapatingin simula ulo hanggang paa sa tuwing merong napaparaan sa harapan nilang magandang babae? Totoo nga bang maipapaliwanag ng science ang ganitong behavior ng mga kalalakihan? Tara, let's prove it! Ayon sa ScienceDaily.com na ang mga lalaki ay may 25% more visual neurons and testosterone receptors sa kanilang visual cortexes kung saan ang mga images ay napaprocess kumpara sa mga babae. Mas mataas din ang sensitivity ng men sa fine details o bawat detalye ng looks, shapes, and color ng mga kababaihan kaysa sa mga women sapagkat mas unang napapansin ng mga kababaihan ang kulay kaysa detalye. Dagdag pa sa glamour.com na ayon sa mga eksperto, ang mga lalaki ay physical attracted o napapawaw sa mga magagandang babae dahil meron silang fertility at survival instinct. Bukod dito, sabi rin sa betterhelp.com na nakakaranas ng pheromone attraction o love at first sight ang mga lalaki kapag nakakakita ng magaganda. Kaya naman ladies, huwag agad away ng mga gentlemen kung biglang napapalingon sa mga magagandang babae dahil merong science behind this behavior. Sa mga boys naman, kung ayaw ng ayaw at ayaw ng magalit si girlfriend at si misis, pikit na lang ang mata.